Siguro tumatanda na rin si Kupido. Malabo na rin ang mga mata nito. Kasi nang minsang pinana niya ang ating mga puso, tila bang ako yung napuruhan ng todo. Malalim ang sugat na idinulot nito. Abot hanggang sa kaibuturan ng aking puso. Ang pana na siyang magbubuklod sana sa ating dalawa ay ang siyang dahilan kung bakit napunta ka sa iba. 11 taon ang inilaan. Walang araw o buwan na hindi kita pinahalagahan. Minahal at iningatan bawat segundo na kasama ka. Ay naging totoo, tapat at hindi sayang. Walang panghihinayang. Mula nang tayo'y pinagtagpo ng pana na binitawan ni Kupido, mistulang ang lahat ay planado. Lahat na yata ng mga bituin ay nagkasundo. Dahilan kung bakit tayong dalawa'y pinagtagpo. Ngunit nagkamali ako. Sa tagal na ang pana ay narito, hindi na ito tulad ng dati na pinag-isa tayo. Unti-unting lumalalim ang sugat na nilikha nito, na dating walang bahid at babala, na darating ang araw na ako'y masasaktan pala. At aking napagtanto, kaya pala lumalim ang pagkakabaon ng panang ito. Kaya pala nagdulot ng sugat at sakit. Hindi na pala nakakabit sa pana na nasa sayo. Naputol ang koneksyon nating dalawa, na minsang tayo'y pinag-isa. Ngunit ikaw rin dapat ay masasaktan. Pareho sana tayo ng nararamdaman. Ang hindi ko lang maunawaan, bakit ako lang yung napuruhan? Sa pagbitaw mo, bakit mistulang ako lang yung nahihirapan? Hanggang aking nasulyapan ang sagot sa lahat ng katanungan. Meron palang nakapitan ng pana na sa'yo'y nakalaan. Nakakabit sa isang pana na hindi ko pa maaninagan. Hindi ko siya kilala ng lubusan, ngunit sabi ng puso ko, siya ang dahilan. Siya ang dahilan kung bakit ako ngayon nasasaktan. Siya ang dahilan kung bakit unti-unting naglaho ang matagal kong iningatan. Kaya ang susunod na pana ay iiwasan ko na, nang hindi na muling mabiktima. Hindi na muling mabiktima ng ligaw na pana. Maging tiwala kasi kay Kupido ay unti-unti nang nawala. Paano kung muli siyang magkamali? Paano kung ang susunod niyang papanain ay hindi kayang manatili? Hindi ko na kayang makampante. Sa susunod, sana tama na ang mapili. Sa susunod, wala na sanang hangganan ng huli.